Bakit nandiyan ka pa rin, Tay? Mali, Tay, mali. Mali. Dapat doon ka nakatira. Kaya ko ginawa yan para sa'yo.
Oh.
Dapat ito sirain na lang, Tay. Asan na asawa mo, Tay? Ay! <laughs> Salamat sa Panginoon, nagkatagpo tayo, Nay. Pwede ka ba namin makausap?
Pwede, pwede po.
Ayun.
May tatanong din po ako, sir.
Oh, sige po.
Bawal niyo mag-sign na yung tatanong ko sa inyo.
Okay lang.
Kasi nung pumunta po kayo dito, wala ako. Nagtinda po ako.
Opo.
Kasi po, nabasa ko po yung mga comment din sa. Tapos, sa sobrang inis ko, ang ginawa ko, giniba ko na lang ang bahay niya. Sabi ko, "Pumunta ka sa bahay mo na pinagawa. Ang tigas kasi ng kuko. Ulo mo." Noon po malakas yan. Ang nadadanas ko po dyan, bugbog, habol ng itak. Alam lahat ng kapitbahay po namin yan. Pero tiniis, kinagabi po kami ng uwi. Alam na ng mga kapitbahay po namin. Sabi ko, yung mga sinasalita ng mga viewer, sabi ko, hindi nila alam kung anong pag-uugali niyan.
Ha? Sabihin mo lang, pagpapalitan kita.
Oo. Malaki yun.
Pasensya na.
Tao po.
Oo.
Hello, Tay. Kumusta ka, Tay? Magandang hapon. Ayan, very good si Tatay. Kumusta ka na, Tay?
Oh, salamat sa Panginoon. At bigyan ng mahaba-habang buhay.
Po?
Binigyan ng mahaba-habang buhay.
Oo.
Nakakaraos din.
Nakakaraos. May sipon si Tatay, ah.
Ay, wala.
Ha? Ah, nilalagnat si Tatay?
Oo.
Kailan pa po? Sipon, ubo sipon yan, Tay.
Wala naman akong magawa. Eh, wala naman ang asawa ko magtulong-tulong.
Ano po?
Wala naman akong magawa dahil wala naman akong magagawa sa asawa ko magtulong-tulong.
Bakit po?
<laughs> Eh, siyempre, siya ang naghanap buhay.
Ah, okay. Kumain ka na, Tay?
Hmm.
Ah, may pagkain naman, tsaka ulam.
Oo, ayun pa nga eh.
Mm-mm.
Maganda ito.
Mabuti, Tay, nandito ka na natutulog.
Ay, oo.
Oo, kasi di ka na mababasa.
Hindi na talaga, no, sa kulong ano yan, dito na ako natulog.
Oo. Kaya, kailan nyo tinanggal yung bahay na maliit doon?
Wala, matagal na yung ano ko dyan, dahil talaga inaano ko nga dyan, yung mga daanan.
Opo.
Salamat at may nagmamahal sa aming tao.
Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, sa mapagpalang hapon po sa atin lahat. Mga kababayan, ngayon po ay araw ng Linggo, alas 5 na po ng hapon, mga kababayan, at muli nating dinalaw si Tatay para malaman natin yung kanyang sitwasyon. Ayan, salamat sa Panginoon, nadatnan naman natin si Tatay na natutulog dito sa bahay na pinagawa natin sa kanya. Medyo hindi nga lang maganda, mga kababayan, kasi nilalagnat siya, tsaka may ubo sipon ang ating tatay. No? So kausapin natin muli, mga kababayan. Tay, may dala kaming bigas para sa inyo po.
Yan.
May dala akong bigas para sa inyo.
Paano pa ako makakaganti ng tulong sa inyo niyan?
Hindi po, Tay. Huwag mong isipin yung gumanti ng tulong sa amin. Binibigay po namin ito, walang kapalit. Ibigay namin to sa iyo, sa pamilya mo, sa mga anak mo, para ipagluto ka na rin nila. Wala po kaming, yung tulong na ibibigay namin, Tay, walang hinihinging kapalit. Ito ay kagustuhan namin, kaloob po ng Panginoon, kaya huwag mong isipin.
Salamat naman. At may mga tao, mga tulong.
Ano nararamdaman ni Tatay? Mapungay yung mata mo, Tay.
Yung ano nga ako, hirap magkikilot.
Po?
Sa ano lang siguro ito, sa panahon lang siguro, dahil di nga ako nakaano, dahil panay naman ang ulan eh.
Asa na asawa mo, Tay? Ay! <laughs> Salamat sa Panginoon, nagkatagpo tayo, Nay. Pwede ka ba, Nay, makausap?
Pwede, pwede po.
Ayun.
Eh, ito mo yan.
Dito ka, Nay. Usap tayo. Nga pala, Nay, nagdala ko ng bigas para sa inyo po. Kabibili nyo lang. May pandagdag din. Tingit, Nay, saan pwede? Pwede dito?
May tatanong din po ako, sir.
Oh, sige po.
O, yung mga sign na yung tatanong ko sa inyo.
Okay lang.
Kasi nung pumunta po kayo dito, wala ako. Nagtinda po ako.
Opo.
Eksakto nung ay, ginabi po kasi ako na nagtinda ng walis tingting. Nabalitaan ko na lang po na ano yung pumunta po kayo dito. Kasi po, nabasa ko po yung mga comment din sa
Nay, huwag mong intindihin yung mga comment. Ganun lang talaga ang tao yung hindi nila alam. Opo. Hayaan mo lang, huwag mo na i-reply. Ganun lang ang tao. Oh.
Kasi po, ito naman, inaasikaso po namin kasi.
Oh, sige po. Opo.
Inaasikaso naman namin. Ngayon, nung nagkataon, dito naman po talaga natutulog yan.
Opo.
Nagkataon lang nung pumunta kayo, bumalik sa bahay niya. Tapos, sa sobrang inis ko, ang ginawa ko, giniba ko na lang ang bahay niya. Sabi ko, "Pumunta ka sa bahay mo na pinagawa. Ang tigas kasi ng kuko. Ulo mo," sabi ko, sinisermonan ko. Ang ngayon, nagpapaasikaso siya. Dito nakatira. Na umiihi na po dito.
Ah, umiihi na.
Oo po, umiihi. Ngayon, ang mga kumot niya, mga ano niya, ngayon tinapon niya na naman yung kumot niya. Dahil ayaw niya palaba. Dahil basang-basa ng ihi.
Kasi naman ako ng mga anak ko.
Tinatanong naman ng anak ko kung magpapa-ospital na siya. Kung talagang ano.
Opo, kasi anong sipon?
Ang sipon, ayaw naman niya.
Tapos hinihingi niya mga ano. Nagkataon na nandito po ako kasi hindi po kami natuloy na magtinda. Pero bukas, wala naman ako.
Araw-araw.
Araw-araw na naman yan, wala ako dito sa bahay. Kaya yung anak kong babae, yun ang nag-aasikaso.
Hayaan mo na yun, Nay. Huwag mong isipin yun. Pasensya na rin kayo. Ang akin lang kasi talaga, naawa ako kay tatay na nandoon siya.
Naawa.
Pero gaya ng sinabi ko, hayaan mo na. Ang isipin lang natin, Nay, para kay tatay.
Salamat tayo kay naawa
Opo, sabi ko, ano ba yan naman si sir?
Ano po?
Sabi ko, yung araw lang talaga na yun, ang tigas talaga ng kukuti. Ang tigas talaga, hindi talaga masaway-saway. Ngayon, sabi ko, dahil yung nanay ko talagang bumakasyon lang dito, umuwi na rin. Sabi ko, natulog kami lahat kami dito, kasama siya. Dito kami natulog.
No, walang problema pag ganun. At least, di ba, si tatay hindi maulanan.
Oo.
Hmm?
Kaya sabi ko, akin na nga, giniba ko yan, yung mga yero niya, ginamit ko sa bahay.
Natuwa sila sa nakita nila tulong.
Opo, ayan.
Oo, saka dun sa bubong namin kasi natulo na rin.
Oo.
Nakita tayo.
Inayos ko doon.
O di ba, nung giniba ninyo, wala na siyang matuluyan doon, matik, dito siya tutuloy.
Oo. Wala na. Kaso lang, oo. Kaya nga sabi ko, sir, siguro namimiss niya yung nagmamakot-makot siya na nagagatong-gatong. Dito na siya naggatong. Buti nakita ko. Naggatong siya ng mga papel dito sa loob. Sabi ko, dito pa nga yan, no? Naggatong. Sabi ko, ano ba yan? Sabi ko, masusunog ka ng buhay dito pag ano.
Nauulian na, ulianin na si tatay.
Oo, yan na po. Kaya nga sabi ko sa mga anak ko, kasi parati naman ako wala dito. Kailangan ko po maghanap buhay, pang may pang araw-araw naman po kami.
Opo.
Pambiling ulam, bigas, kape. Kaya kailangan ko alisan siya na bantay ng mga anak ko.
At ang importante dyan, Nay, ganun talaga, sa hirap ng buhay talaga maghanap buhay kayo eh.
Yeah.
Naintindihan naman natin yun. Basta ang mahalaga, andito si tatay, hindi maulanan, importante, bago kayo umalis, napakain nyo na. Masaya na rin kami doon.
Hindi naabutan namin.
Masaya na rin yung mga taong nagmamahal kay tatay. Kaya kung ano man yung ano, pasensya na po, wala kaming ibang intention, Nay, kay tatay. Gusto lang talaga namin na makita rin ng mga sponsor natin na makita nila na si tatay is nandito. No?
Kaya sabi ko,
Kaya ngayong nakarating ako dito, nakita ko nandito siya, nakita ko nandyan ka na rin, nagkausap tayo, masaya rin po ang Team Daddy Frankie.
kasi po, inaano kasi, ay naano ko naman kasi, sir, yung mga comment na ito binubugbog namin, hindi namin siya pinapabayaan. Talagang intindihin namin talaga yan. Kung bubugbugin po namin yan, o ang mga anak ko, ang mga anak kong binata, wala po dito. Nagtatrabaho din sila. Nagsusuporta sila sa amin kahit papaano.
Opo.
Nagbibigay pambayad ng tubig, kuryente, ganun.
Ako naman, yung pang-araw-araw din namin. Kaya sabi ko, di, diyan ka na, ah. Pag umuulan, wag niyong palabasin yan. Sabi ko, kaya dito lang siya. Ang ganyan
Pero pag gabi, tay, ay nay, dito ka rin?
Oo, ito, mga sama-sama kami dito.
Ah, okay.
Pag ganito, andito. Kaalis ko nga lang kanina, bumili lang kami ng bigas sa kaulam.
Oo.
Uli.
Salamat sa Panginoon. Sa akin naman, tay, ay nay, kahit sinong tumira dyan, walang problema. Ang akin lang, basta si tatay nandyan din po. Ano?
Nandito talaga po yun.
Opo.
Kahit nagsama-sama kami dito, kahit nandito ang nanay ko, dito talaga natulog yun.
Pero ngayon, Nay, kasi nagiba na yung <laughs> ano, wala na siyang pupuntahan dito.
Oo. Talagang dito siya, wala, wala.
Yun.
Minsan po,
Tay, okay ka na dyan. Hindi ka na mauulanan dyan.
Talagang okay, okay.
Oo.
Ay ngayon, ayan, mapanghina naman. Mamaya ko na naman lilinisan.
Dapat palang ginawa natin sahig kawayan, no?
Opo, yung may butas sana kahit papano, kahit umihi na lang siya dyan.
O, kawayan na lang.
Kasi ito, ay, nine, basa naman sa mga gilid-gilid nito. Kaya sabi ko, bumibili ako alcohol, binubuhusan ko dito alcohol pag mawala yung panghi dito sa bahay niya.
Pero Nay, kumusta ang pakiramdam ni na tatay? Parang hindi okay.
Sabi nga namin po, dahil yung anak kong panganay pumunta po kanina dito, dumalaw.
Opo.
Tinatanong niya kung gusto niya dalhin siya sa ospital. Ayaw naman po magpadala sa...
Kahit ayaw niya, persahin na lang dalhin. Ganyan lang siguro talaga. Tamad na gumala eh.
Ayaw niya po. Pero nakakalabas pa naman po siya na. Tinapon niya nga po yung kumot niya.
Mm. Tay, sana hindi ka na magsisigarilyo, tay.
Ayan po, hindi niya maiwasan po yung sigarilyo.
Hindi na, hindi na.
Panay po ang pabili niya.
Mm.
Bukas na yan mauubos.
Kung hindi namin bibilihan, magwawala naman po, inaway po naman ako pag
Bukas na yan.
Ah.
yung walang sigarilyo.
Mm.
Kaya ang ginagawa namin, binibigyan na lang po namin.
Mm. Ilang taon na ba si tatay ulit?
Ano po yan, 74 po.
74. Kasi mas lalong nakakapanghina yan kung nagsisigarilyo pa.
Opo.
Huwag na lang bigyan.
Kaya nga po, sabi ko doon sa mga anak niya doon sa likod, yung unang anak niya po, na ano, tawagin niyo ang mga kapatid mo, anuin natin kung anong gagawin natin sa tatay niyo, tulungan niyo na lang ako diyan.
Mm.
Sabi ko sa kanila, ako, sabi ko, hindi niyo naman masisisi, nandyan lang naman kayo. Parati rin ako naghahanap buhay.
Opo.
Siyempre, sabi ko, tulong-tulong naman tayo dito. Ngayon, tatawagin daw nila yung mga kapatid nila sa una.
Mm.
Yun. Alam ko nabasa mo yung mga comment, Nay, pasensya ka na, pero bibigyan din kita ng pagkakataon.
Opo.
Gaya ng sinabi ko, wag natin dibdibin yung mga comment nila. Pero dahil nandito na at napag-usapan, na i-open mo na rin, Nay.
Opo.
Salamat at inopen mo. Pwede mo ring ipaliwanag, Nay, para marinig din ng mga viewers natin. Depensahan mo rin sarili mo. Ikwento mo sa amin, Nay, kung gaano mo nga ba kamahal si tatay, kung paano mo siya iniingatan. So, Nay, it's your turn. Ipaliwanag mo yung side mo, explain mo kung gaano, kung paano mo iniingatan si tatay, gaano mo siya kamahal.
Yes.
Sige ta, Nay.
Ito po, sir. Isa pala, ay kung tutuusin, hiniwalayan ko na to. Eh, ilan pa lang anak namin, dalawa pa lang. Yung panganay ko, saka yung anak ko lalaki pa lang. Eh, nagbakawa siya. Siyempre, binalikan ko hanggang nagkaanak kami ng walo pa rin. Hanggang ngayon, nagsasama pa rin kami. Dahil lang, inaano ko rin yung mga anak ko, siyempre, pag hindi naman maiwalay din sa tatay nila. Kahit sobrang hirap ko po sa kanya, ako naghahanap buhay. Hinahayaan ko na lang po. Pag uwi ko na galing magtinda, oh, ayan, pambili mo ng kape. Ayan, pambili mo ng sigarilyo mo. Sabi ko, pag ano, bumili ka ng ulam mo, aalis na naman kami. Sabi ko, ayan po, inaano, hanggang ngayon po. Kahit anong noon po malakas yan. Ang nadadanas ko po dyan, bugbog, habol ng itak. Alam lahat ng kapitbahay po namin yan. Pero tiniis ko po. Kaya sabi ko sa mga anak niya, hindi niyo naman ako masisisi kung anuhin ko yung pagsalitaan ko ng hindi maganda yung tatay niyo. Lalo na, sabi ko sa kanila, pumunta si tatay, ay si Sir Frankie dito, sabi ko, wala ako. Masasakit ang salita na sabi niya rin. Sabi ko, bakit pinapabayaan namin yan? Eh, ang tatay niya, ang tigas ng kuko, ang tigas talaga ng ulo niya. Sabi ko, yung na ano ko din, nababasa ko, sabi ko, nasasaktan din ako. Nagkakataon, sabi ko, na pumupunta siya dito, wala ako. Sabi ko, dahil nagtitinda ako eh, naghahanap buhay ako. Dahil hindi naman po yung ako po yung porket nanay ako ng mga anak ko na may nagtatrabaho sila, hindi yung ihintayin ko na lang ang iaabot nila.
Opo.
Kaya sabi ko, Ah, ano ako, yung tutulong ako na magtitinda hanggang kaya ko pa.
Opo.
Sabi ko, lahat na lang po, kung hindi po ako magtinda, kahapon hindi ako nagtinda. Nag-ano po ako, naglabada. Pang kahit papaano, may panggastos po kami. O, bukas po, wala na naman kami. Hanggang linggo lang na naman po ako nandito.
Wala na naman kayo bukas.
Wala na naman po kami bukas.
Pero Nay, ay, Nay, mabalik tayo dun sa sinabi mong nung malakas pa siya, bakit kayo nag-away na habol ka ng itak?
Pag yung minsan po, siyempre sa pagtitinda po, ginagabi po kami ng uwi. Alam na ng mga kapitbahay po namin. Sabi ko, yung mga sinasalita ng mga viewer, sabi ko, hindi nila alam kung anong pag-uugali niyan. Sabi ko, kami ang nakakaalam ng mga
Opo.
kapitbahay ko. Alam na akong alam ng ugali yan na talagang hinahabol ako. Halos patayin, eh, nandiyan ang mga anak ko na nag-aano sa akin. Sabi ng mga anak ko, "Ma, umalis ka na kasi." Sabi ng anak ko, binata. Sabi ko, ay naku, pabayaan nyo yan. Papa nyo. Pag ano naman, ayun po, matibay pa rin na nagsasama po kami. Dahil lang inaano ko yung mga anak ko.
At least, Nay, nasabi mo yung side mo ngayon. Maging ako man, pasensya ka na rin sa akin kung ano man yung narinig nyo, pero wala po kaming masamang intention, Nay. Ang gusto lang talaga namin nung time na yun, hindi ganun ang ibig kong sabihin, hindi namin isusumbat. Kumbaga talagang ito ibinigay namin sa inyo.
Opo.
Kaya lang gusto ko lang din ipakita sa mga sponsor ko yung tumulong sa akin kasi dalawa, may isang taong tumulong din sa akin, ang Rise Above.
Opo.
Kaya yun lang. Pero hanggang doon. Pero at least na-explain mo rin yung side mo, nalaman din natin, nalaman din namin. So muli, ako'y pasensya na po na, no?
Kaya nga sabi ko, talaga sir, masama ang loob ko talaga sa inyo, talaga sir.
Oo.
Sabi ko, sana maabutan lang ako dito ni sir na pumunta dito. Sabi ko,
Kaya nga po ganitong oras pinili ko kasi alam ko ito yung oras na nandito na kayo. Actually, kanina pa ako dyan, nandyan, may dumiretso muna kami, sabi ko, mamaya na lang punta natin para makausap natin si nanay. Yun talaga.
Andito pala
Kaya muli, Nay, sabi ko sa'yo, pasensya ka na, Nay. Wala kaming intention na mang-away or manumbat or what. Gusto lang namin tulungan si tatay. So siguro, gaya ng sinabi, mali din ako nung nabigla ako na nakita ko si tatay doon sa labas. No? Ay!
Kaya nga sabi ko, Nung nagkwento sila sa akin ng mga anak ko, sabi ko, gibain ko na tong bahay na to, ako nang gigiba.
Tao, na bisa
Opo.
Dahil sabi ko, talaga matigas ang ulo niyan talaga, sir.
Kamali, tayo, tao lang tayo.
Mm-mm. Pero ngayon masaya na ako, Nay, kasi nakita ko at wala nang tutuluyan si tatay doon.
Kaya wala na po.
Kahit anong tigas ng ulo ni tatay, dito at dito siya sisilong.
Dito.
Ha?
Talaga.
Dito po siya sumisilong.
Oo. So, oh. So, Nay, kasi may sakit si tatay, bigyan ko siya ng ano, pambiling gamot, no?
Ah, sige po, sir.
Ba pwede niyo siyang dalhin, ipa-check up, no?
Opo, sir. Magpapatulong na po lang ako sa mga anak ko na magpa-check up.
Lunes, Inter, di ba mayroon bukas?
Nay, magbibigay ako ng 5,000 para kung anong kailangan gamot ni tatay, no?
Sa ano? Ah, sige po.
Oo.
Ito, pakita
Bilangin mo, Nay. 1, 2, 3, 4, 5.
makikita niyo naman
Itong ibinibigay ko sa inyo, tay, ay Nay, hindi po para kay tatay lang. Para sa inyong pamilya, para sa iyo din po.
sa aming
No?
Salamat po, sir.
Opo. Dahil kayo ang nag-aalaga kay tatay, siyempre, kayo ang magmamanage. Kaya sa inyo ko na rin bigay. Hindi ibig sabihin na binigay ko is kay tatay lang. Hindi. Para sa inyo din po. Kaya gaya ng sinabi ko, ayun, ano po, tay?
pamilya, sa aming pamilya, sa binigay mong tulong.
Okay lang po yun, tay. Ganon po talaga. No? Oh, so paano, tay? Salamat po.
Oo,
Loobin ng Panginoon na makabalik kami dito. May awa ang Diyos, ba madalhan ko si tatay ng ano, higaan.
Ah, sige,
Yung kahit banig lang tsaka unan, ano, tay?
ah, sige po.
mga
Pagaling ka, tay.
Ang inaano niya po talaga, sir, electric fan. At
Ah, electric fan. Sige po.
ano siya talaga, masyadong malamok kasi po dito sa bahay niya po, sir.
Ah, malamok. Sige po. Sa lalong madaling panahon, hindi ko lang masasabi kung anong araw. Sige, electric fan, gagawan natin ng paraan yan.
Ah, sige po. Ah, sige po.
Alam niyo po, marami nagmamahal kay tatay. <laughs>
salamat naman.
Salamat po naman sa binigay niyo po na ano, malaking tulong na po talaga to sa amin.
Opo.
Lalo na ipapacheck up po ko po siya.
Opo. Tsaka sana, ano, magbihis si tatay. No?
Ako, pinagtatapon na po sir yung pati kumot niya dito.
At tinatapon niya yung mga kumot niya.
Pati damit niya po sir, tinapon na.
Bakit na pinagtatapon?
Ang dami ng tabla.
Ah,
Tapos na nga.
Ayan.
tinapon niya. Kaya nahanap ko kanina, nasan na yung kumot niyan dalawa na binabanig niya sa kinukumot niya.
Opo.
Sabi ng anak ko, ano daw, tinapon na daw.
Mm.
Sabi ko, bakit niya tinapon? Lalabahan namin bukas, lalabahan bukas at ipapadryer ko sa kapitbahay.
Opo. Ayan. Salamat, Nay, ha?
Salamat po, sir.
<laughs>
Na talaga na ano nyo yung nasa loob ko talaga po, nasasabihin talaga sa inyo po, sir.
Opo. Opo. Ayan.
So at least nasabi mo yung side mo rin. Nasabi mo sa amin yung damdamin mo. Kasi lagi tuwing nagpupunta ako dito, mga kababayan, talagang nagkakataon, wala si nanay. Nung pinagawa namin, dumating si nanay, gabi na. At saka medyo pagod din kami nung time na yon, di na rin kami makapag-interview.
Ah, sir.
Pero ngayon, mga kababayan, mga kabarangay, ang naging malinaw din po sa atin lahat, narinig nyo rin po yung side or panig ni nanay. Pero ano't ano man sinabi ni nanay, pagpasensyahan nyo na rin po si tatay dahil maaaring si tatay ay ulyanin na, may katigasan na ng ulo. Gaya po ng sinabi ni nanay, ano't ano man ang pinag-awayan nila noon, hanggang ngayon nagsasama pa rin sila. Diba? Kaya maraming maraming salamat sa nanay. Mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat din po sa inyong lahat, sa inyong suporta sa Team Daddy Frankie. Ayan, sa mga nagko-comment na hindi maganda kay tatay or kay nanay, sana po unawain natin sila. Yan, muli po, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat. Nay, bigas, para sa inyo lahat.
Ah,
Salamat po.
salamat din po, sir.
Okay. <laughs> Hindi na kami magtatagal kasi gagabi na kami.
Ah, sige po, sir.
Yan, bro, thank you ah. Salamat po.
Maraming salamat, kuya. Maraming salamat po. Maraming salamat sa mga tulong niyo.